Uwan.
Hello guys, so ito po yung nangyari dito sa ano, sa tawag nito.
Uwan.
Ikwan mo daw.
Ano ni siya? Nga lugar?
Ikwan mo din. Picture mo kay isend mo kay engineer.
Maribong.
Maribong.
Sa mo engineer yung hero po. Gusira.
Ito po yung ano, yan, yung yero. Talbog lahat talaga guys.
Sige na.
Ito yung bagong o, ano, yung bagyong Uwan.
Oh, pero hindi man abi maano.
Ayun oh. Na
Pero hindi sa dala mo, walang tawad ah.
yung mga kahoy niya ito.
Hindi kami sa dala mo eh.
Ayan.
Dito tayo ngayon.
At pumu- pumunta po kami dito para ayusin yung bahay ni Tito Kanoy.
Para tulungan.
So ayan guys oh. Grabe.
Ha?
Grabe si Bagyong Uwan.
Hindi lang sa piya.
Tanggal talaga oh.
Dili oh, halin. Dili oh. Dili halin ang hangin, paano na.
Sabit mo yung damit mo kung hindi mabasa ka.
Kaya nag-amo sila oh. Diba, ang araw? Natuklap na siya, nag-amo sila oh, bago naglampos muna. Paglampos ako sila, nagpundo, pagdugdugay. Kaya dito kami oh. <laughs> Pagpakadto.
Ay wala ka mo dire?
Oh, grabe ka baskog sa nag-agi ng hangin oh. Tapos pag amo siya, pag kikita man dito, pag amo sila sa hangin,
Oh.
Itagalog.
ginamo pag sila oh.
Hindi. Nangyari wala na tuklap.
Gilupad pagid.
Ha? Ay, ambot sila.
Nga ara wala man na nasira.
Pati niya itong lubing nga gamay oh.
Uy.
Tumba to siya, ipatindog ko lang.
Hindi matibay kasi yung C R.
Ano? Pero buwa ang ang ang, ang sarisa suwaay man lang na ano.
Buhawi guro nag-age. Buhawi guro.
Basta may buhawi dire. Oh, talbog gid siya oh.
Pati niya nga ako ng kulong ano.
Mga yero oh. Ito guys, yung ano, talbog talaga guys oh. Parang hindi na mapakinabangan to.
Tindog ko lang na.
Hindi na pwede to ibalik sa ano. Hindi na to pwede gawing bubong.
Ano sila ang ano, ang ano bali gani no, yung mga bali.
Ano, yupi-yupi.
Kulang na ng kahoy mo.
Yupi-yupi oh.
Yung mga bali ang kahoy.
Kaya na guys.
Oh, tupo bali.
Ito yung nangyari sa Bagyong Uwan.
Tapos yung mga kahoy bali-bali.
Ang tao ang tutulungan. Sir, ano masasabi niyo sa bagyong dumaan dito sa bahay niyo, sir?
Ano?
So ayan.
Para sa mga gustong tumulong o mag-GCash, magbigay ng tulong. Andito pala si Sir.
So ayan. Talbog talaga guys yung ano niya.
Sir, anong pangalan niyo, sir? Ano masasabi niyo dito sa bagyong dumaan sa bahay niyo?
Siya na lang ang interview.
Ikaw ang ikaw guys.